Matatanda natin, mga kapatid, merong sinabi si Jesus Christ. Sabi niya, "He who has not sinned may cast the first stone." Sige, batuhin niyo si Magdalena. Madumi siyang babae, di ba? Batuhin niyo kung wala kayong pagkakasala. It applies to everyone, everywhere. Huwag mo ilalaglag yung kapwa mo kung pare-parehas naman kayong madumi. Di ba? Nakinabang kayo, for example, sa isang bagay, tapos nakakuha mo yung parte mo, tapos lalaglag mo siya. Huwag. Even sa mga magnanakaw, there is honor among thieves. Di ba sabi? Although walang honor ang magnanakaw, I'm just saying, sa mundo ng mga thieves, there is honor among thieves. Sabi ng Panginoon yun, ha? Kung wala kang pagkakasala, you may cast your stone against the other. Sa nangyayari sa politika natin, how much more? How much more kung ikaw yung corrupt, ikaw yung addict, ikaw yung nanlilinlang sa bayan, ang tagal mo ng politiko, wala kang ginawa. Tapos magbabato ka ng baho sa iba. Ay, di ba ka grabe? Malala pa sa basura yon. Talagang daig mo pa yung langaw. Di ba? O kaya kunwari NPA ka. Nagnanakaw ka lang, nanininda ka ng mga tao, nagnanakaw ka ng kamote ron. Sinisiraan mo yung gobyerno. Tapos yung nagtatanggol doon sa mga ninanakawan mo ng kamote, sisiraan mo. Ay, putang ina. Sagadsad ka na sa pagkademonyo. Di ba? As in, sagad-sagad. <laughs> Bangag na bangag na kayo dyan.